Ayan oh. Hello guys! Welcome back to my channel. Andito kami ngayon sa may tulay.
Hmm.
Sa may papunta ng Kapalong.
Kapalong.
Tulay sa Kapalong. So dahil magdamag ang ulan, ganito na ngayon ang uh, sitwasyon dito. Napakalaki ang tubig. Tubig dito sa may, ayan oh, kawayan, naanod. Ayun, napakalakas. Napakalakas ang tubig. Baha na sa ibang lugar. Sa ibang baryo-baryo, baha na guys. Kawawa yung mga bahay na naabutan ng baha. So ganito na siya kalaki ngayon. Sana huminto na ang ulan. Ayan. So,
Magkuhan kay.
ayan. O, sige na. Sige guys, ito lang ang update natin dito sa malaking sapa. Malaking lake. Grabe. Kawawa yung mga bahay na naabutan ng baha. Sobrang laki. Sana huminto na ang ulan guys. Pray, pray lang po tayo na sana hindi lumaki ang, hindi masyadong lumaki ang tubig. Kawawa naman yung mga bahay na naabutan ng baha. Mga saging, mga lupa dito na sagingan na ano na, nabaha na. So, ito lang guys. Thank you for watching.